Magandang umaga po, ito po ang News T V Live. Nakatakdang pasinayaan ngayong araw ni na Manila Mayor Joseph Estrada at Vice Mayor Isko Moreno ang high-tech na waiting shed sa tapat ng University of Santo Tomas sa Maynila. May report si Von Aquino. Von?
Yes, Maris, may bago at high-tech na nga na panghikayat sa mga commuters para sa mahigpit na pagsunod sa mga bus stops dito sa Maynila. Bilang panghikayat sa mahigpit na paggamit ng bus stops at pagdagdag disiplina sa mga commuters dito, minabuti ng lokal na pamahalaan na baguhin ang mga tradisyonal na waiting sheds sa ilang designated bus stops ngayon ng lungsod. Ang bago mga waiting shed, high-tech na dahil bukod sa may free wifi, may naka-install din na C C T V camera dito. Pampalis inip na, ligtas pang gamitin dahil may monitoring ng otoridad. Alas nuwebe ngayong umaga, pasisinayaan ni na Manila Mayor Erap Estrada at Vice Mayor Isko Moreno ang inaugurasyon ng high-tech na waiting shed na ito sa España Boulevard sa harap ng U S T. Ang iba pang high-tech na waiting shed ay nasa Park and Ride Lawton Terminal, Luneta Station at Quirino Avenue Station. Itinalaga raw ang mga ganitong bus stop sa mga tinatawag na heavy commuter areas. Ikinatuwa naman ng mga nakausap naming commuters ang proyektong ito. Pampalis inip daw sigurado ang libreng wifi. Pero sana lang daw masiguro ang kanilang kaligtasan laban sa mga masasamang loob tulad ng mga snatcher.
Um, maganda po siyang project kasi po um, mabe-benefit po nito yung students po, tsaka po yung mga, mga kahit po yung mga dumadaan lang po or yung, yung, yung mga sasakay din po ng bus kasi pag naghihintay po sila.
Saka yung C C T V, mas maganda kung may C C T V yung bus. Para makita lahat yung mga, mga mandurukot o kaya yung mga hold up po.
Kasi makakatulong din naman siya kapag kunyari may bagyo, makaka-update din kami kasi kapag wifi access. Tapos masisigurado din yung safeness ng mga estudyante dito sa U S T.
Thank you. Anong name mo? Marisa, ngayon ay wala pa naman masyadong gumagamit ng uh, mga waiting shed na ito, no? Pero sigurado maraming uh, makakagamit ito mamaya, lalo pat uh, Biyernes ngayon at maraming uh, magsisiuwian sa kanilang, uh, galing sa kanilang trabaho. At uh, sa ngayon ay wala pa naman yung uh, wifi, pero mamaya alas nuwebe ay i-install na yan ng mga otoridad, no, pagkatapos ng uh, ribbon cutting. At uh, asahan din naman na ma-accommodate din naman yung mga pasahero na maaabutan ng uh, pag-ulan, lalo pat ngayon ay medyo makulimlim nga dito sa Espanya. Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, Von Aquino.